Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
J C Maloles-san. Oh, alam na alam na J C, ni J C san na siya yung ay, <laughs> tatawagin ko. Hay, yoroshiku onegaishimasu, J C san.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hay, J C san, marunong po kayo magbasa po ng hiragana at katakana?
Yes po, sensei.
Ah, yokatta desu. Hai. Dewa, ito pong kanji pong ito. Marunong na rin po kayo sa kanji?
Konti lang po. Konti lang.
Gusto niyo pong itry?
Yes. Um, hindi ko pa mabasa.
Daijoubu desu. Hai. Marami po siyang ano, the way ng pagbasa po. Ano po, maaari po siyang basahin na?
Ah, nokori mas. Nokori mas.
Hai. Simula po tayo sa taas po.
Zang, zang, nokoru, nokosu,
Hai. Zan, nokoru, nokosu. Hai. So, ginagamit po yung zan as?
Zangyo.
Hai.
Mm,
Zangyo is?
overtime.
Hai. Ang overtime depende po sa tao. Meron pong gusto, meron pong ayaw. Si Inday po ayaw po sa zangyo. <laughs> Kaya lagi pong tinatapos kaagad ang trabaho para pagdating po ng ano ng ng oras, just time, ano, just today, kairimasu. <laughs> Ganyan ako ka ano, kaatat umuwi. Hay, pero talagang ginagama, ginagampanan ko naman po yung ano ko, yung trabaho po. Ko po ano. <laughs> Yun naman po ang gusto sa akin ng ano ng ng boss ko kasi hindi niya na kailangan magbayad ng extra ano, extra hour para sa <laughs> akin kasi ginagampanan ko nga po ng husto ang aking trabaho. Hay, pero ang kapalit po nun, tinataasan niya naman po ang ano ko, ang sweldo ko yearly. <laughs> Parehas lang. Hay, hay, onegai shimasu.
Nokoru, para natira pa,
So desu. Maiwan or matira po. Ano po?
naiwan.
Hay, kasi yung nokoru po is maaari rin pong gamitin sa tao. Hay, watashi ga nokorimasu. Pag sinabi pong watashi ga nokorimasu, ah, ah, watashi ga nokoru. Kasi ru, form po siya eh. Pag sinabi pong watashi ga nokoru, it means ako na lang ang maiiwan. Ako na lang ang maiiwan. Yun po ano po. So, maiwan or matira.
Mm.
Pwede rin po siya sa pagkain. Ano, gohan, gohan wo, gohan ga nokoru. Matira, na, natira ang pagkain. Matira yung pagkain. Hay. Sige desu.
Nokori.
Hay. Pag sinabi naman po nokori,
Naiwan, natira.
hay. Parehas lang po yung, pag, yung paggamit po natin po ng form po. Ano po, nagbago lang from ru form, ri form. Pero syempre po mag-i- magbabago rin po ang, mi, ang meaning po sa Tagalog. Hay, kung yung nokoru is maiwan or matira, yung nokori naman po magiging po naiwan o kaya naman natira. Hay. では、残るはもう一個ありますね。はい。
Nokosu.
Nokosu. Tagalog?
Nokosu. Iiwan. Ah, iiwan, itira.
Iiwan?
Ah, wakarimashita.
So desu. Iiwan or itira. はい。あーあ、例えばね、うちの末っ子を残す。Pag sinabi pong ganon, iiwan ko ang aking bunso. Hay. Pag sinabi ko naman pong gohan wo nokosu.
Mm.
Iti, ah, itira ko ang, ititira ko ang pagkain.
Itira.
Hay. Hay. So, next kanji na po tayo. Try nyo po.
Ah, gata.
Ooh, gata or kata po.
Ay, gata.
Magiging gata po siya pag nigotta po siya po.
Kata. Kata.
Ano po. So, kata ga, ano, original niya pong ano.
Opo.
Hay.
Kata.
Ginagamit po as
Ogata.
o gata. Sa Tagalog,
Ogata. Malaki. Malaki.
o kaya naman?
Malaking modelo.
Hay. Pag sinabi pong singata, bagong model.
Shingata. Shingata, new model. Ma- Bagong modelo.
So, new model. <laughs> よく知ってる。すごいすごいすごい。はい、次。
<laughs> Kogata. Ah, small.
Maliit.
Small mod. Ah, maliit na modelo.
O kaya naman? So desu. Ang galing. Natutu nakita niya na yung dito. So, na ma, medyo maaano niya na ano na dito oh, malaki yung ginamit niya. Dito maliit ang ginamit niya. So, mahuhulaan niya na rin kung ano po ang ibig sabihin niya. Ang galing po ng kanji po, di ba? <laughs> Pag inintindi niyo po talaga yung mga nakasulat, medyo mai-image niyo na kung anong ibig sabihin ng nakasulat.
<laughs>
Minsan po ako, hindi naman po ako magaling sa, ano, sa, sa kanji po talaga eh. Pero tinitingnan ko lang po yung ano yung kanji. Ah, pinagmamasdan ko po kung anong gusto niya sabihin. Medyo nagigets ko po kahit hindi ko po siya nababasa. Minsan naman nababasa ko, hindi ko maintindihan. <laughs> Ano ba yan? Hi. Sonna kanji desu. Hindi ko pa perfect guys ang ano, <laughs> ang kanji ng N one. Gomen ne. Hi. So, hanggang dito lang po tayo. Paano po, J C san? Maraming salamat po. Kung nandiyan pa po kayo mamaya po, mata yoroshiku onegaishimasu.
Ay. Arigatou gozaimasu, sensei.
Salamat po.
Hai.
Mute lang po.
Arigatou gozaimasu, sensei.
Kochira koso arigatou gozaimasu.
Otsukare sama desu.
Hai. では次、ピーケーさん。Maaari po kayong mag-unmute.
Hello po. Good evening.
Otsukaresama desu, P K san.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu. So, dito po tayo sa kanji na ito. Alam niyo po kung anong kanji ito?
Uh, ano ba yan? Parang nakita ko na yan ah.
Lagi po natin yung nakikita pag namimili po tayo. Lagi po yung nakasulat sa mga presyo.
Ah, sa mga presyo?
Hmm.
Hindi naman, eh, hindi naman nidang. Tax?
Tax po ang meaning niya. So, pag binasa po siya ay?
No, tax ano? Zay.
So des. Tama po si unknown sun tax po.
Ah, Z, Z, parang ganun. Ah,
Hi. So, ginagamit po siya sa?
Sh- Shohizei.
Hay, shohi zei. Lagi po yan ano, lumalabas kapag namimili po tayo po. Ano po kasi meron pong tax ang meron po tayong so, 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 consumption tax po.
Consumption tax.
Kapag namimili po tayo, may tax po ang mga pinamimili po natin. At kasalukuyan dito sa Japan, ang tax po ng mga pagkain is eight percent, tapos ang mga bagay ay ten percent. Ngayon, sa mga restaurant po, kakaiba po kasi kung kakain po kayo sa loob ng restaurant, ten percent po ang inyong babayaran kasi kumbaga luho po yun, hindi na po good as na pangangailangan. Ngayon, kung iti-take out nyo, ewan ko ba kung bakit, parehas naman ang pagkain, pero eight percent ang tax natin kapag iti-take out.
Mm.
<laughs> Hi.
Ano ko narinig. Thank you po.
Yeah, yeah, yeah. Um, para po to sa ano, ka- kaalaman po to para po sa mga pupunta pa lang po dito po sa Japan po.
Mm.
Ano po? Yoroshiku onegaishimasu. Hai, dewa tsugi desu ne. Ginagamit din po siya as zeikin.
Zeikin.
Pag sinabi pong zeikin
Buwis.
at English, so desu.
Or tax. Mm.
Hai. So next, uh, next kanji po tayo.
Ito na yan. Ang laki. Eh, hindi ko, nalimutan ko pero nakita ko na siya.
<laughs> Daijoubu desu. Hai.
Komu.
Hai, komu. Hai.
Mm. Furikomu.
Meron po tayong so, so, so.
Ayun, pala, furikomu. Hmm.
Pag sinabi pong furikomu sa Tagalog,
Ayan, paglipat ng pondo or bank transfer.
okay naman? So desu. Hai. Dewa tsugi.
Ayan, ano, Zeikomi. Kasama na, na kasama na ang tax.
Hi. Guys, pag namimili po tayo, pag nakasulat po, zeikomi, usually po hindi na po linalagyan ng ano, ng mi, ano po, ito lang dalawa ang lumalabas.
Mm.
Pag nakasulat po zeikomi, hindi na po ano, dadagdag yung ano, presyo nun.
Mhm. Mm.
Ngayon, pag nakasulat po, zebetsu, ah, pag nakasulat po dun sa presyo, arararara, pag nakasulat po sa presyo, ah, zeibetsu.
Mm. <clears throat> Mm, Zeibetsu.
Pag zeibetsu po, ibig po sabihin wala pa po yan tax. So, kung halimbawa, one hundred yung ano, yung one hundred yen yung inyong bibilhin na ano, na product. Ibig po sabihin, kung pagkain po yan, one hundred eight yen po siya.
Mm.
Ngayon, kung bagay po yun, one hundred ten yen po siya. Ano po? So, ingat po tayo guys.
Mm.
Pag nakasulat po zeibetsu, hindi yun mismong nakasulat doon ang babayaran natin. Madadagdagan pa po yan ng eight percent sa pagkain at kung bagay naman po siya ay madadagdagan po ng ten percent. Kaya ingat po tayo kung ano po yung binibili po natin. Pag nakasulat po zeibetsu, ano, i-compute muna po natin po. Ano po? Ngayon, pag nakasulat po zeikomi, included na po yung tax. Kaya hindi nyo na kailangan mag-compute. Hi. Ano na, ngayon, ah, siguro mga ano, ah, fifteen years ago po or, apa, mga fifteen years ago po siya. Hindi, twenty years ago po siya ano, nagsimula. Kasi dati nung kabataan ko po, lahat po zebetsu, kailangan nyo pa rin po mag-compute.
Hmm.
So, bata pa po ako, hindi ko po alam na ganun pala ang sistema dito sa Japan. So, nung kakarating ko pa lang po dito una, naiyak ako <laughs> kasi kulang yung perang dala ko. Akala ko kasha. So, dun ko saka nalaman na dito pala sa Japan, ano, ah, meron pong presyong nakasulat na hindi pa included ang tax.
<clears throat>
So, doon po mag-iingat po tayo po. Ano po? Kasi minsan po, hay,
Gomen ne, Ate Inday. Ze, ze, zeibetsu?
zebetsu desu ne.
Ah, arigatou gozaimasu.
Zebetsu. Hai.
Ay, ate, paano, patingin niya, pas, ano lang, pa-screenshot lang po ng zeibetsu.
Hai.
Ah, arigatou gozaimasu. Thank you.
Hai. Pag sinabi po kasing betsu, ibig po sabihin, ano, puwera.
Hmm. Bukod.
Kumbaga, ano pa, ah, ah, <laughs> betsu, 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 eh, ito.
Bukod po.
Ano po, hiwalay.
Separate po, opo.
Hay, hiwalay po ang ibig sabihin ng betsu po. Ano po, betsu. Kaya pag sin- nakasulat po tax, tapos hiwalay, ibig po sabihin nakahiwalay pa yung tax, hindi pa included. Hay. So, go po tayo, ano, P K Sampo. Ano po, ah, meron pa po tayong isa pang ginamitan dito. Hay.
Komu.
Hay. Ang meaning niya po ay
Pagpasok.
sa looban.
Sa looban.
Hay. Hay.
Hmm.
Oku ni hairu koto de komu te tsukaimasu.
Hmm.
Hay. Ano, pinalalim nito ang naunang verb na ano, uh, didikit po sa kanya.
Hmm.
For example po,
Furikomu.
hmm?
Ah, hairikomu.
Hairi komu. Pag sinabi pong hairi komu, yung hairi is pagpasok po, di ba po? Tapos komu, pinalalim niya po ang pagpasok. So, magiging
Pagpasok sa looban. Ah, kaya pala sa train, sa densya po. Ano ho?
So, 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 oh!
Mm.
<laughs> Nai-image nyo na <laughs> yung salita.
<laughs>
Di ba po maganda po pag yung salita po talagang iniintindi natin, nagmamatch po sa mga ano, ma- mga pangyayari sa atin.
Mm.
At dun po natin saka magiging sarili natin na salita yun.
Opo.
Kapag naintindihan po talaga natin ng talaga natin, ano ba yung, ano, yung hatsuon ko ng Tagalog.
Mm. Mhm.
Talagang naiintindihan natin doon na kung ano ang ibig sabihin po.
Mm.
Ano po? Hay, ginagamit din po siya as?
Opo. Moshikomu.
Hay. Yung moshi, ang ibig pong sabihin po ng moshi is ah, sabihin. Hay. So, pag sinabi po moshikomu, sabihin para mag-apply po.
Mm.
Kumbaga, sasabihin para, ah, pwede, pwede po ba ano, ipasok niyo po ako dyan, pwede po ako, ako mag-apply.
Mm.
Talagang pinapalakas niya po yung salita, salita, yung pagsabi po. Ano po?
Mm.
Hay.
<clears throat>
Di ba po pag nag, ah, ano po tayo, naggagamit po tayo ng kego sa, ano, sa <clears throat> interview, sabihin, sasabihin po natin, Watashi wa Inday to moshimasu. Inday po ako.
Mm.
Ah, Inday po ako, ganyan po, ano po. So, sinasabi niya. Yung, ang meaning po nito, iba-iba po, pero sinasabi po ang ibig po sabihin niya. Kaya, kung pinalalim niya yung sinasabi niya para maging ang meaning ay pag-apply.
Mm.
Hay, dahil papasok siya sa loob ng sistema. Kaya naging pag-apply ang moshikomu po.
Mm.
Ano po? Hay. So, last po natin. Ano po? Ano pong basa niya po?
Merikomu.
So, des, merikomu. Pag sinabi pong merikomu, lumubog.
Lumubog.
O kaya naman?
Pumasok sa ilalim.
So, pumasok sa ilalim or ng ilalim po. Ano po? Ginagamit po siya sa malambot na bagay o likido na medyo malapot.
Mm. Mm.
Isa pa pong ano, merikomu. Halimbawa po yung balat po natin. Halimbawa, mat-, mat-, mataba po ako, no? Di ba po, sinundot po natin.
Mm.
Di ba po, ano, ah, hi-, medyo, medyo matagal po yung pag-ano niya. Medyo ano, matagal yung, yung ganyan.
Mm.
Yan po, merikomu po yan tawag dyan. Merikomu.
Merikomu.
Hay. Yubi o ude ni merikomaseru. Hay, yun po ang merikomu. Ano po? Hay, so guys, naintindihan niyo na po yung paggamit po ng kom-, komu po.
Opo.
Ano po? <laughs> Sana naintindihan niyo po yung aking explanation.
Thank you po. Thank you, Inday.
Um, oh, wala na nga po eh.
Nodo ame.
<laughs> Ah, wala po akong alam. Arigato po, guys. Ito po, ako po kasi pag nag-concentrate po ako, talagang nalilimutan ko po yung mga dapat kong gawin na nawawala po yung ano ko, na hindi ko po nakikita yung paligid ko. <laughs> Ganyan po talaga siguro ang mga A D H D. Ay, pero ano, ah, hindi ko, dati po nung una po medyo ano, negative para po sa akin ng being A D H D. Pero ngayon po medyo nagkakaroon na rin po ako ng lakas na loob sa awa po ng Diyos at syempre po sa tulong po ni Nanay Nay at Tay Tay at ninyo po lahat po sa suporta niyo po. Medyo nagkakaroon na po ako ng ah, lakas ng loob. <laughs> はい、ありがとうございます、ピケさん。
Salamat.
はい、またよろしくお願いします。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!